Kakatapos ko lang ipon ng bunga ng people tree. Ayan, ang dami ko namang naipon. Papakain ko na naman to sa kambing mamaya. At habang nag-iipon ako, may napansin lang ako guys. Yung nilalaro namin dati dito. Para siyang ano, para siyang mata ng ahas. Tawag namin dito nung bata pa kami, mata, yun nga yung mata ng ahas kasi para siyang ano, mata, pula, kulay pula siya tapos may itim. Tapos napakatigas nito guys. Ayun oh, may ano siya, hindi ko alam kung nakakita na kayo ng ganitong klaseng bagin. Parang bagin lang kasi ito siya. Tapos yun nga yung bunga niya pag nahinog, ganun yung klase niya ito. Ayan. Ito. Ginagawa rin ng iba ito na pinapang-design sa sa hawakan ng itak, ginagawa nilang parang mata. Yan, may mga gumagawa nito. Tapos napakatigas nito guys. Hindi basta-basta makagat. Kaya yun, maganda siya. Giniipon namin to dati nung mga bata pa kami. Tapos nilalaruan, dinidisplay. Ayun, madami dito. Ayan, dito lang kasi ako mahanap ng pagkain ng kambing sa people tree. Ang, ang maganda lang guys, yun nga, sa paghahanap ko ng bunga ng people tree, ang maganda lang talaga. Kasi marami siya magbunga ngayon tag-init. Nakaipon ako, nakaraan nakaipon ako, ginawan ko rin ng video yung yung pag-ipon ko, yung pagpakain natin sa kambing ng bunga ng people tree. Ginawan ko ng video, panoorin nyo lang, may lalabas na link dyan sa screen. Ginawan ko yun ng, ng content din. Tapos mga ilang araw naman nakakuha ako. Tapos ngayon ulit, nakakuha ulit ako marami kung, kung magbunga, kaya kahit papano may napapakain tayong mga alternative na pamamaraan sa kambing. Yun yung kagandahan din na kung may mga people tree, kunin natin yun guys, kasi paborito rin talaga ng mga kambing yun, itong people tree. Tapos marami pa siyang bunga. Marami pa. Ano lang, yung ilang araw na naman ito maglalagas na naman yan at makakakuha naman ako. Kaya ayos din kasi nakakaipon tayo ng kahit papano yung pagkain ng mga kambing kahit sa tag-init na panahon. At binibira rin natin minsan, pinapakain rin natin ng dahon ng saging minsan. Bu yung mismong puno ng saging, kinakain din niya nila. Ginawan ko rin ng vlog dyan guys, panoorin nyo lang, may lalabas rin na link dyan sa screen kung paano kinakain din nila yon. Pwede rin maging alternative na pamamaraan yon para pakain natin, pagsustain natin sa mga kambing. At ayun, yun nga, sinishare ko lang sa inyo, pinakita ito. Hindi ko alam kung nakakita na kayo nito guys. Oh, ang dami nito dito dati, tapos ngayon napansin ko na naman. Ayan, maganda siya pang display tsaka pang design. Ayan. Yung iba nalalagas na lang dito.
At ang mahirap din minsan, maraming putakti, lalo na tag-init. Dito rin ito, ginawan ko rin ng video to guys. Ito kung mapapansin nyo itong puno na to, yung parang kape. Ito. Ayan o, maraming langgam, yung bunga niya. Ayan. Ay prutas ito. Na wild fruit kung tawagin. Kasi hindi ko nga alam kung anong exactly pangalan nito, pero matamis ito. Matamis kung magbunga. Para siyang lollipop guys kapag, kapag ka nahinog. Um, panoorin niyo yung mga past video ko, ginawan ko rin ng video yun about dyan. Ayan o. Tapos ito sa kabila. Ayan. Sabi nga nang may nakapagsabi nga nagagamot daw ito sa ano, sa binat. Yung ganitong klaseng prutas. Sinabi lang sa akin, pero hindi ko pa rin naman na ano yun, nasubukan. Pero ibang klase kasi guys yung prutas na to. Ano siya, yung medyo lang matinik yung puno niya. Tapos maliit lang. Tapos parang kape yung, ito parang kape yung dahon niya. Tapos yung bunga niya parang lollipop pag nahinog, may yung kulay pula yun yung matamis. Pag medyo madilaw-dilaw, hinog na rin yun, pero mas matamis talaga kapag pula. Ayun, may bunga na naman pala oh. Oh, dami maliliit pa. Yan, pakita ko sa inyo. Ayun oh, marami langgam yung ganitong klaseng ano kasi matamis. Oh. Mga ilang araw na naman may bunga na naman ito. Babalikan ko ulit ito. At ayun. Yun nga, share ko lang sa inyo yung napansin ko dito. Tapos ayun, may papakain na naman tayo sa kambing. May mapapakain na naman ako sa kambing. Kasi oh, dami na naman naipon ko na people tree. O, dami yan guys oh. Ayan. Sulit na naman sila dito. Gustong gusto nila to. Ayan, gustong gusto nila to. Na kainin talaga. Kasi nga yung puno nga ng people tree, eh, kapag hindi natin nabantayan, binibira din ng mga kambing yun. Kaya yun yung, yung dahilan din na namamatay yung people tree kapag ka nakain nila yung puno niya, na, nabalatan yun, palibot, hindi na, matutuyo na yun yung, yung puno ng people tree. Kaya yun, yung, lalo pa yung bunga nito, ito yung paborito talaga din nila. Abangan nyo lang yung mga update ko pa guys sa pag-aalaga ng kambing. Marami pa akong i-share sa inyo. At medyo, medyo challenging lang ngayong tag-init, pero yun nga, basta gusto mo yung ginagawa mo, may enjoy at may enjoy mo talaga guys. Ayun yung isa sa kagandahan kapag ka gusto natin yung ginagawa natin. At abangan nyo lang yung mga susunod kong update sa pag-aalaga ng kambing guys. Peace.